Hello sa inyong lahat, mabuhay! Today in Philippine History, October 8, 1897, isinulat ni Emilio Jacinto ang A La Patria, isang tula patungkol sa kalayaan ng Pilipinas mula sa mananakop na Espanyol noong panahon na iyon. Tara, ating alamin ito kung ano talaga ang A La Patria. Pangkahalatang kalihim ng kataas-taasang kagalang-galang ng Katipunan ng Anak ng Bayan, KKK or Katipunan. Pagtugon ng kalayaan pahayagan ng Katipunan. May akda ng Kartiya na naging katibayan ng pagsapi at gabay para sa tamang asal at pag-uugali ng mga kasapi ng Katipunan. Ministro ng Estado ng Haring Bayang Katagalugan. Pangkahalatang Heneral ng Hukbo na Hilaga ng HBK dahil sa kahusayan nila sa larangang militar noong pagsiklab ng himagsikan laban sa komunistang Kastila. So, basahin nyo na lang yung nasa screen kasi po medyo hindi pa ako galing sa Pilipino. Medyo nabubulol ako, napansin nyo sa mga video ko pinost sa YouTube is nabubulol ako sa salitang Tagalog. Pero Pilipino ako, basta hindi ko lang kaya yung mailalim na Tagalog katulad ng ipinakita ko sa inyo dito sa screen. Okay, basahin nyo na lang ito. Pasensya na po kung hindi ako mag video explanation dito kasi ayun nga, sinabi ko kanina, so it na.
Hanggang dito na lang yung video explanation ko. Pasensya na po ulit sa mga viewers ko na hindi ako nagsalita doon sa slideshow dito sa screen kasi po hindi pa ako biasa sa Tagalog talaga. Pero Pilipino po ako, patunayan ko sa inyo yan. So, maraming salamat sa pakikinig at pasensya na ulit. Ayun lang, paalam!